Hello guys, good afternoon guys. Maraming maraming salamat po sa hapong ito guys. September five. Ang oras natin guys is alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon guys. Mayroon akong ipapakita sa inyo guys nga mga video guys. Ito yung lansones guys, o nga ang dami ng hinog dyan guys. Puro na ano guys hinog, pero hindi pa lahat talaga ng hinog. Ipapakita ko sa inyo guys, so ito. Ito guys oh. Ito guys oh, ang daming hinog guys oh. Hmm. Kita nyo guys no. Sa dami ng hinog yan guys oh. Ayan. Ayan. I-close up ko pa guys ha. Ayan guys oh. Kita nyo yun guys. Dun sa kabilang sanga guys oh, dami oh. Ayan guys oh. Ayan. Hmm. Yun yun guys, iba iba yung sanga na yun guys oh. Tapos iba naman to guys oh. Ano yan siya guys, alanganin pa yan. Hinog na yan pero alanganin pa yan siya. Di pa yan siya yung talagang hinog na hinog. Kulang pa sa ano yan guys. Kulang pa sa araw yan. Mga sunod linggo guys, pwede na yan siya. Kaya lang ang problema kung may buyer ba nito. Kasi maliliit ang ano niya guys eh. Maliliit ang bunga. Yan oh. Ang dami guys oh, hinog oh. You know. Kaya mga over na guys, hinog na talaga siya. Kinakain ng mga paniki yan guys. Nangahulog na nga yan sa ano guys. Hindi kasi sabay-sabay ang ano niya guys eh. Hindi sabay-sabay yung pagkahinog niya. Kaya mayroong hinog na talaga, mayroong alanganin. Kumbaga sa ano guys, tambilagaw sa Bisaya pa. Ayan guys oh. Hmm. Itong puno na to guys, grabe katamis to guys. Ayan guys oh, ang daming ano, ang daming nangahulog oh. Yan ang sakit niya guys. Kahit malalaki na, may edad na, nangahulog pa rin siya. Ayan guys, oh, ang dami oh. Dito tayo sa kabila guys ha. Ayan guys oh. Hmm. Dati to guys, nung hindi siya nangahulog, uh, dito guys magsimula. Mula dito guys hanggang doon sa pinakadulo, puno sa bunga yan. Pero ngayon wala na oh. Nangahulog kasi guys. Ayan guys oh.
Yan guys, tamis na yan guys. Yan, tamis na yan guys oh. Papunta na yan doon guys oh, dulo. Yan oh. Ang dami. Yan oh. Ayan guys oh, grabe oh, para kang ano, para kang ano guys oh. Sa dami ng bunga guys oh. Yan oh. Yan. Para nakakadiri tignan guys no, para mga uod. Yan oh. Yan oh. Grabe oh. Yan oh. Lalo na guys kung di yan nangahulog. Hmm. Yan siya guys. Pagdating dito guys, kabilang sanga oh, yan oh. Hmm. Yan. Yan ang hitsura niya guys oh. Itong sanga na ito guys. Itong sanga na ito. Napakadaming bunga niya guys. Yan oh. Ang daming bunga niya oh. Yan. Yan guys oh. Yan. Yan guys oh. Pagdating sa dulo niya guys, yan oh. Yan guys oh. Ito yung ano niya guys, hitsura niya. Napakadaming bunga oh. Para kang ano guys eh. Mm. Ayan guys oh. Ayan guys, kita niyo guys. Yan. Mm. Yan. Guys, may durian guys oh. Yan guys, durian oh. Yan guys oh. Hilaw pa yan guys. Ando sa taas guys oh. Ayan oh. Hilaw pa yan guys. Dito tayo sa kabilang puno guys. Hmm. Kaya kung sino yung gustong bumili ng lansones, yan oh. Grabe bunga guys oh. Hinog talaga siya guys. Hmm. Yan. Yan. Marami na hinog guys oh. Sino yung gustong bumili ng lansones, mag-message kayo sa akin. Direct to guys, direct sa puno. Kausapin niyo mama ko. Sigurado nga makakuha kayo ng mura dito guys. Huwag kayong magpahuli guys. Message na kayo. Madami ito. Ano. Ayan oh.
Yan. Grabe bunga guys oh. Kita nyo guys oh. Yan oh. Yan. Itong puno na ito guys, grabe bunga to. Sobrang dami. Ayan oh. Yan. Yan oh. Yan oh. Yan. Ganyan kadami guys ang lansones guys. Tapos dito sa kabila guys oh. Yan guys oh. Hmm. Ayan puno na yan guys, yun ang madalas kong inaakyat yan. Tingnan mo guys oh, ang dami nang <laughs> nawala dyan guys oh. Yan oh. Naubos na yung kakakain ko guys. Yan. Yan guys oh. Dami guys oh. Yan oh. Hinog na yan guys, mga hinog na yan siya dyan. Ano ba? Yan oh. Yung puno na to guys, grabe ang tamis guys. Yan oh. Tapos dito naman guys kabila oh. Yan guys oh. Yan. Yan. Yan oh. Yan. Yan guys, dami bunga guys no. Kaya guys, kung gusto nyo mag-message, kung gusto, sino ang gustong bumili, mag-message na kayo. Da, ang daming bunga guys, paunahan lang guys oh. Yan oh. Yan guys oh. Kapal ang bunga niya guys oh. Hanggang taas yan guys, hanggang dulo. Doon pinakadulo niya, mayroon madaming bunga. Kaya lang maliliit tong ibang bunga niya, hindi pares-pares ang laki. Yan oh. Yan. Yan guys. Yan guys, oh, dami oh. Yan. Yan guys, ganyan kadami ang lansones guys, ang bunga. Andun pa sa kabila guys oh. Ayan pa guys oh, ang dami oh. Yan guys oh, yun. Yan guys, yan, yan. Yan, dami yan guys. Nandun sa kabila yan guys. Hmm. Yan guys, parang malapit siya tignan guys oh. Aha ba? Yan. Pero nandun niya sa kabila guys oh. Grabe rin katamis yung bunga na yan guys, ng lansones na yan. Maraming maraming salamat po guys. Thank you very much. Maraming maraming salamat po. God bless you guys. Maraming maraming salamat po sa inyong papanood ng aking mga video. Paul Jake Canales, yung YouTube channel ko guys. Huwag po sana niyo kalimutan. Iimbitahan ko kayo nga dalawin po yung YouTube channel ko guys. Thank you very much.